Morning. Ayan. Si Mons. May biyahe kami. <laughs> Natuloy na rin ang... Ay. Natuloy na rin yung REVPAL namin. Ayan. 5 o'clock. Kitain namin si Paolo. Kitain namin si Paolo sa Biñan. At ngayon may dala kami dito mga dog food. Magpapakain kami ng mga ligaw na aso, mga asong gala sa daan na madadaanan namin. On the way na kami papunta ng Biñan. Ang daan namin, Las Piñas, Alabang, San Pedro, tapos yung papuntang Biñan, tapos papunta kami Nuvali, tapos aakyat ng REVPAL, papunta ng Tagaytay, Las Piñas. Next, Alabang. Zapote Road. Puntang Alabang. Ay, Alabang. Alabang na tayo. Time check, 6 o'clock. Muntinlupa. Muntinlupa na kami. Dalawang bayan na lang, Biñan na. San Pedro na tayo. San Pedro. Ayan ah. Biñan. Biñan na tayo. Time check, 6:38. Ayan si Pau. Ayan. Ayan.
Biyahe na, papunta Nuvali. Doon na kami mag-aalmusal sa Nuvali bago kami umahon ng REVPAL. Kanan na tayo dito. Greenfield City. Napakagandang daan dito. Ayun sila. So ngayon, pag makikita niyo yung bundok na yon, yun ang aakyatin namin. Unang kanan, ahon agad. <laughs> Ayan o. <laughs> Walang kabuelo-buelo. <laughs> 10% kagad ah. <laughs> Lang yata, 11, 12. <laughs> Pagkaliko, 12% kagad. <laughs> Unang ahon, lakad. Ganda ng view, no? Kambal ahon. Oo nga, no? Ayun, no? Kambal ahon nga.
Grabe, hindi na lang pinagtanong.
Tinatahi nga nung isa eh. Ayun, no?
Matarik yung pangalawa.
And 2 kilometers of pain ang REVPAL. So, relax lang. Lakad. Ahon.
Lakad. 1, 2,
Ayan na siya. Hindi na kaya. Naglakad na kami. Kung kailan na stretch, hindi na kinaya. Ayan. Lapit na eh. Konti na lang oh. Ay, nakarating din. Nakarating din.